Talaga, talagang kukos ni.
Ara nagduwong gagre mo nga.
<laughs> Dito, pwede dito. Mayroon naman doon sa harap, mayroon din dito. Sa likod. Tingnan, tingnan. Te, pwede naman dito, pareho lang din dito. Dito nga sa likod, oh, maluwag. Dito.
Ano tari mo?
Dito, oh. Pasok. Pasok ka. Ah. Sana si nanay mo. <laughs>
Hindi na kami dumaan doon.
Sinabihan ko.
Angkit sila ko nakadunggan karon.
<laughs> Saan yung ating kutsi? Sige na, sige na.
Sa twenty-six, ang hilo na sound.
Raya ho ay ano, gulay nga kalabasa at saka tahong at saka tamtak. Ano yun mo? Ano? Mais.
Oh, mais.
Ito may ano, may
May kutsilyo ha, may kutsilyo dyan. Pwede kayo mag-ano.
babae ako nagagugo.
Hoy, nahiya sila magkusnit-kusnit. <laughs>
Ay, doon na galing ay
Ang hiya, anong usapang kusnit-kusnit. <laughs> Wala, walang kumusnit ah. <laughs>
sa, sa video ta kita giangkit na ako na dagong ganyan.
Ikaw.
Ha?
Ikaw yan.
Kumain na kami.
Aba?
Kami, pag kami magluto, hindi pwede nagugutom ang magluluto.
Mm.